Idol, nandito tayo sa bayan ng San Pablo. Ngayon puntahan po natin ang Sampaloc Lake. And for today's video, for today's vlog. Ayan. Medyo malayo-layo yung lalakarin natin kasi nandun pa siya sa dulo. So, galing tayo doon sa baba. Ahon. Naliligaw yata ako, di ko yata alam yung Sampaloc. Dito yung sa kabila. Taas. Ayan po, shoutout po sa mga taga San Pablo, shoutout po sa inyo lahat at pupunta po ko dito sa Sampaloc Lake. At tingnan natin kung maganda pa yung pasyalan at pinagmamalaki ng San Pablo. Tara. Ayan, malapit na tayo dito sa Sampaloc Lake. Ito na sa pinakataas niya. Ito lang talagang nakakahingal kasi medyo ahon to galing sa may simbahan. Ayan mga idol, narating ko na yung Sampaloc Lake. Dito na ako sa taas. At yan, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung Sampaloc Lake dito sa San Pablo, Laguna. Tara, tingnan natin. Ayan mga idol, sa aking likuran, kung makikita nyo, yan po yung lake. Tubig po, tubig tabang po yan. Ayan, mga palaisdaan dito sa Sampaloc Lake. At pasyalan po dito sa Sampaloc Lake sa may San Pablo, Laguna. Ayan, shoutout po sa mga taga San Pablo, Laguna. Ayan, papakita po sa inyo. Baba. Sa baba po yan. Ayan, o. Baba ito. Doon sa dulo. Ikot po yan. Nakarating na ako dyan kasi dito po ako nagtrabaho sa Sampaloc Lake. Ah, Sampaloc Lake sa ano yan, San Pablo. Ayan mga idol, kung natatanaw nyo po, ayan po ay Bundok Banahaw. Ayan ang lugar niya sa taas. Paikot po yung kalsada niyan, papunta doon sa kabila. Di ko alam kung anong lugar yan. Basta nakarating na po kami dyan ng nag-deliver pa po kami ng mga grocery. Ayan po. Yung po bundok na yun, di ko alam kung anong bundok yan. Tara po, tingnan po natin yung ibang lugar na pinapasyalan dito sa San Pablo, Laguna. Ayan po yung mga pasyalan dito. Ayan, kung nakikita nyo. Yan. Paggabi dito ay masarap mamasyal. Ayan, iikot ko lang po yung camera. Di bali mahagip na sila. <laughs> Ayan po. Simbahan po na yan nasa pinakababa. Tingnan natin mamaya. Dito po, di po kayo magugutom kasi marami po ditong mabibilihan na pagkain. Ayan sa kabila. At kaliwa't kanan ang pwede nyong bilihan na pagkain. Basta may pera lang po kayo. Dito po, mayroon po ditong baba. Hindi ko alam kung ito ay pasyalan din papunta sa baba. Tara, baba tayo mga idol at tingnan po natin.
Ayan, baba tayo. Steep, mahaba to. Ang problema, pag akyat natin, hindi na tayo makaakyat at hihingalin na tayo dito. At hindi na tayo sanay umakyat sa ganitong matataas na lugar. At ito na tayo sa baba, mga idol. Nakababa na tayo at malapit na tayo sa tubig. Ayan, baba tayo uli. Ayan po ang estatwa ng tilapia kasi ang produkto po dito ay mga tilapia. Ayan oh, laki. Ba, laki oh. Ah, siya. <laughs> Ah, laki. Tilapia. Ito po pasyalan ito pag tuwing hapon at gabi. Ayan, kung makikita nyo, yan ay tubig. Lake lang po yan eh. Ayan, pinaka-lake lang po yan. Pasensya na, mga idol, at medyo madilim na. At anong oras na kasi, mag alas 6 na. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, tara. Samahan ko kayo doon sa mga turo-turo at kainan. Ayan po, konti ang namamasyal dito kasi ay maulan po. Kasi ang panahon natin ay maulan. Ayan, kung makikita nyo ay walang tao. Ayan po, mayroon ng mga bilihan ng pagkain dyan sa kabila. Ayun, mga idol, maganda sana kung medyo maliwanag pa, masyado na pong madilim. Ayan. At kukunti na mamasyal din eh. Ayan, kung nakikita nyo. Kasi ay maulan po. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Bali, mga idol, nandito ako sa pinakababa ng tubig. Nandito, bumaba ako doon sa galing sa taas. Ayan. Ayan, maraming mga kainan dito. Kung nakikita nyo, ano, kabila. At bahala na lang kayo mamili kung anong gusto nyong bilhin at hukbangin. Diba? Namimingwit sila. Kasi po dito may mga tilapia. Kaya kung nakikita nyo si ate, namimingwit, saka si kuya, at saka yung sa dulo, oh. Madilim na kasi. Wala akong ano, ilaw. Ayan, libre daw ang balot ni kuya, oh. Libre suka lang. Ito yung lugar na dati ako nagtatrabaho dito sa San Pablo, na ang amo ko sina Johnson, Rolly Johnson, si Ate Amy Johnson, saka si Ate Yoli Johnson. Yan, yan. Naikot ko na po yan kasi kalsada po yan, ipaikot yan papunta doon hanggang makarating ka doon sa kabila. Eh, kung nakita niyo po yung bundok yan ay Bundok Banahaw po yan. At iyon naman po ang simbahan ng iglesia. Tara, akyat na po tayo. Eh, mga idol, nakaakyat tayo dito. Ang hirap umakyat dun sa hagdanan. Medyo mataas din kasi. Ay, hiningal tayo. Mabalik na tayo doon sa ating ano, sasakyan. Pagod ako. Tara na. Yan, mga idol, yung dito sa may simbahan. Ito po yung ano ito, mangga, napakatanda na po niya. Yan, manggang yan, oh, sobrang tanda na yan. Yan.
At ito po yung simbahan. Ito po yung simbahan, mga idol. At mayroon pong misa. Ayan po, huwag tayo maingay bilang paggalang sa simbahan. Ayan po yung simbahan dito sa San Pablo, Laguna.
Na siyang pinagdaraanan ng bawat
Ayan, mga idol, at nagsimba na tayo para magpasalamat sa ating Panginoon sa natatamo nating biyaya at sa pagligtas sa atin sa pang-araw-araw, mga idol. At maghingi ng tawad kung ano man nagawa nating kasalanan sa ating Panginoon. Ayan, mga idol, tapos na tayo magkomunyon. Maraming salamat at thank you, thank you sa Lord na iniingatan tayo sa pang-araw-araw at God bless po. Bye-bye po.